Balagtasan mula sa pangkat una at pangalawa. Paksa, diploma o diskarte.
Magandang umaga sa inyo lahat. Ngayong araw, papanoorin natin ang dalawang grupo na ito. Ang panig ng diploma, unang grupo, at ang panig ng diskarte, pangalawang grupo, na magbabalagtasan patungkol sa ano nga ba ang mas mahalaga, ang pagkakaroon nga ba ng diploma o diskarte. Tara at simulan na natin ang balagtasan na ito. Ito ay sisimulan ng panig diploma.
Sa diploma, taglay ang kredibilidad. Saksi sa bawat paghihirap na aking pinagpaguran at inaral. Kahit saan ako magpunta, dala-dala ang patunay na ako'y handa, sapat ang kaalaman, may kakayahan, ang buhay ay maging tagumpay.
Sa landas ng buhay na puno ng hamon, kailangan ng diskarte sa lahat ng panahon. Pusong matapang hindi sumusuko. Sa bawat pagsubok, laging handa tumayo. Sa paggamit ng diskarte, ang kaalaman ay natatamo. Lumalawak ang karunungan sa pag-aaral at pagsasanay. Matapang kong haharapin ang anumang hamon. Sa pagiging malikhain, tagumpay ang aking aanihin.
Nasabi na nila ang mabuting panig ng diskarte. Pero, sa ano naman ang masama? Sabihin na natin na importante ang diskarte pero sa ating lahat. Kahit kaya naman natin pagsabayin ang dalawa, kahit kaya naman natin maghanap ng diskarte habang nag-aaral para sa diploma, marami pa rin ang mas pinili ang diskarte lang na nauuwi sa masamang bisyo, paglulong sa pinagbabawal na gamot, pagkagutom, na umaabot na sa puntong kinakailangan na nilang gumawa ng masama katulad ng pagnakaw, na kung mas pinili nilang disiplina at kaalaman sa edukasyon para sa diploma at para sa maraming oportunidad lalo na sa trabaho, mas pinili nila ang diskarte na ginagamit naman nila sa masasamang bagay lamang, hindi lahat, pero karamihan.
Ang diploma ay isang susi sa pinto ng tagumpay, masisi. Ngunit ang diskarte ay gabay sa landas na ating tatahakin kay galing. Kung walang pang-araw-araw, ano ang iyong gagawin? Hindi ang diploma ang tutulong sa iyo upang makamit ang hangarin. Diskarte ang kailangan para sa pangangailangan. Maraming magulang hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Ngunit dahil sa diskarte, pamilya ay nabubuhay ng masagana. Kaya tandaan mo ito, ang aral na ito ay mahalaga. Diskarte ay higit sa diploma.
Sumasang-ayon naman ako sa inyong opinyon. Ngunit hindi lahat ng madiskarteng tao ay katulad ng entrepreneur na si Steve Jobs at Josh Mojica. Ang diskarte ay base rin sa swerte ng tao. Ang punto lang dito, kung may pruweba ka ng karanasan, makakahanap ka ng regular na trabaho. Mas mapapainam at mapapadali ang pag-abot mo sa pangarap mo. Kung pagbabasehan lang natin ang networking bilang isang pruweba ng diskarte, base sa iyong opinyon, natanong mo na ba kung lahat ng madiskarteng networker ay nagtagumpay? Kung hindi, ay parang nag-invest ka lang sa walang kasiguraduhang negosyo.
Walang pormal na aral ngunit may sigla. Adapsyon sa realidad ang bunga. Kahit anong sitwasyon, kayang gawan ng tama. Hindi lahat ng tagumpay sa papel nagmula. Diskarte'y susi sa tagumpay ay abot kamay na. Kalayaan at inisyatibo ang taglay, sariling desisyon laging maaasahan. Hindi nakatali sa aral na dinala, diskarte'y malaya, laging may panlaban. Malikhain at praktikal ang isipan, balakid sa buhay agad natutunghan. Sa negosyo o hirap ng pang-araw-araw, diskarte'y tumutulong, solusyon ay tiyak. Pakikipagkapwa-tao ang kasangga, empatya at talino, hatid na biyaya. Diskarte sa tao, nagdadala ng lakas, oportunidad ay dumarating ng patas.
Sa datos ng ILO, malinaw na wika. Mas mataas ang hanapbuhay ng may diploma, trabahong tiyak, tagumpay ay nasa kanya, kaysa sa kakayahan na walang patunay pa. Estabilidad at kompetasyon ang dala. Sa papel ng aral, pag-asa'y nagmumula. Diploma'y sandata sa bawat hamon nila, tagumpay sa mundo'y mas abot kamay na.
Diploma'y isa lamang papel, hindi katulad ng diskarte na tila isang sandatang baril na kayang tapusin ang lahat sa iisang iglap. Diskarte ang alas upang hindi maligaw sa tamang landas. Kahit sabihin nila na ako'y dehado, ngunit dahil dito ay matagal na akong panalo. Diploma ay gamit sa pagkuha ng nais na kurso. Ngunit sa panahon ng krisis, hindi na yan uso. Paano ka makakasabay sa pag-ikot ng mundo kung di mo kayang lumukso kagaya ng suso?
Nakita at narinig natin sa unang paglalaban ang kani-kanilang paninindigan at nailahad nila ang kanilang mga punto. Ano nga ba ang mas mahalaga? Diploma o diskarte? Nararapat bang ipagpalagay ang iyong kinabukasan sa isang piraso ng papel o sa iyong kakayahang mag-isip at magdesisyon? Muli nating pakinggan ang mungkahi ng dalawang grupo.
Diploma ay hindi basta-bastang papel lamang dahil dito na umiikot ang respeto, pagsusumikap, diskarte at paghihirap. Katulad nating mga mag-aral, hindi ba't nandito tayo sa paaralan para sa kaalaman lamang? Naghahanap ng diskarte para sa pang-araw-araw? Kundi para sa mataas na grado at sa diplomang maipapakita sa magulang. Oo, karamihan ngayon ay hindi na nakapag-aral dahil sa kahirapan. Ngunit gaya ng sambit ko kanina, hindi ba dapat mas magpursige at maghanap sila ng diskarte para sa edukasyon para makapag-aral? Hindi ba dapat na mas maghanap sila ng diskarte para makapagtapos at para magkaroon ng diploma? Karamihan sa atin o marami sa ating bansa ang mga working student na nagtratrabaho habang nag-aaral. Pinagsasabay ang paghahanap ng diskarte sa pang-araw-araw habang nag-aaral para sa diploma kanilang pinaghirapan.
Hindi papel lamang ang diploma, aking kaibigan, kundi sagisag ng sipag, tiyaga't paglaban. Sa pag-aaral ito ay tanda ng tagumpay, ng karunungang tinamo sa landas na tunay. Mayroon din na may hawak na diplomang makinang, ngunit bigo sa buhay, pangarap ay di mahagilap. Sa totoong mundo, diskarte ang kailangan. Diploma'y hindi sapat kung gawa'y kulang naman. Mahalagang pundasyon ang diploma'y maituturing. Ngunit kung walang aksyon, tagumpay ay di darating. Simbolo lamang ito kung di gagamitin. Sa totoong buhay, dapat itong pairalin.
Kung sa diskarte ang basehan, bakit pa nakakuha ng diploma una pa lang? Mula sa mga taon ng pag-aaral, dun pa lang ay naipakita na ang diskarte. Mula sa mga hirap natin na kinakailangan ng diskarte, nagpupursige para sa pang-araw-araw, sinabi mong kung walang diskarte ay mananatili pa rin itong simbolo lamang. Pero sa mga taon ng pag-aaral, dun pa lang ay naipakita na natin ang diskarte, hindi ba? Ngunit sa diskarte, marami ang pumili nito, pero saan naman nauuwi? Sa masasamang bagay katulad ng pagnanakaw, dahil mas pinili nila ang swerte sa diskarte kaysa sa disiplina mula sa diploma.
Diskarte di lamang sa iligal na gawain, tulad ng pagnanakaw, panloloko at pandaraya rin. May talino't pag-iisip na malikhain, inobatibo at etikal, sa pagkita'y may hain. Kung walang diploma, di nangangahulugang masama. May prinsipyo pa rin, sa puso'y may dakila.
Tiwala at respeto, di basta-basta nakakamtan. Kinukuha, hindi hinihingi, dapat paghirapan. Hindi basehan ng diploma o trabahong hinahawakan. Para sa tiwala at respeto, dapat may pinagdaanan. May diploma nga ba? Dapat nang pagkatiwalaan? Respeto'y di sa papel, kundi sa gawa't katauhan.
Hindi sa ganon. Ngunit, dahil ang diploma ay isang pruweba ng karanasan, karamihan sa mga trabaho ngayon, maliit man o malaki, ay humihingi ng diploma bago ka ipasok sa trabaho. Kung wala kang diploma at walang karanasan sa trabahong iyon, malilimitahan ka na patunayan ang iyong kahusayan at kadalubhasaan sa pagtatrabaho. Gaya nga ng sinabi ko kanina, ginagamit ang diploma bilang isang pruweba ng karanasan. Kung pagbabasehan natin ang pagsisiyasat ng National Center for Education Statistics, nakapaloob sa pagsusuri na 73 sa mga kabataan na mayroong diploma ay nakakahanap ng trabahong kayang suportahan ang pangangailangan ng kanilang pamilya at may trabahong regular.
Higit sa diploma ang solusyon sa problema. Diskarte ang sandata sa hamon ng tadhana. Lumalagpas sa limitasyon ang mga diskarte at gawa, pagkakatao'y nakikita kahit pa walang diploma. Tunay na halagay nasa pag-angat sa pagsubok, sa gawa, hindi sa papel. Doon nakikita ang tunay na loob. Pagkakataon sa pagsubok, doon nagniningning ang tunay na yaman. Hindi sa diploma, kundi sa gawa. Doon mo makikita ang katwiran.
Sabihin na nating diskarte ay sandigan. May tagumpay na galing sa ganyan. Mga influencer at speaker na bantog, walang diploma ngunit naabot. Ngunit, paano nga ba nila natikman ang kaalamang iba'y taglay naman? Paano mo ikukumpara ang dalawa kung di mo nasubukan ang isa? Oo, nakinig ka nga sa kanilang payo, ngunit tanong, ano nga ba ang napala mo? Nahikayat ka nga sa kanilang salita, ngunit di lahat ay tulad nila. Magkaibang landas, magkaibang kapalaran, di porket kaya nila, kaya mo rin. Pag-aralan mo ang tamang paraan. Diploma man o diskarte, magkasabay sanang daan.
Diskarte handang makipagtunggali. Tagumpay ang aking aani sa talas ng aking isip. Walang hadlang na makakapigil sa aking lakad. Sa taas ng aking pangarap, ang diskarte ko'y aking ihahakbang.
Diskarte at diploma, maganda kung sabay. Ngunit kung pipiliin, diskarte'y tunay. Sa talino at gawa, daig ang papel. Tiyak na tagumpay ay abot kamay.
Sa pagtatapos ng debateng ito, napagpasyahan natin na ang diploma at diskarte ay dalawang mahalagang susi sa tagumpay. Ang dalawang grupo, diploma at diskarte, ay nagbigay ng magkakaibang perspektibo sa mahalagang usapin. Ang grupo ng diploma ay nagpakita ng kahalagahan ng edukasyon at kasanayan sa pagkamit ng tagumpay. Samantala, ang grupo ng diskarte ay nagpakita ng kahalagahan ng kakayahang mag-isip at magdesisyon sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa huli, ang debateng ito ay nagpapakita na ang diploma at diskarte ay dalawang mahalagang susi sa tagumpay. Ayun lamang po at maraming salamat sa pakikinig.